Guys, bago kami umalis guys, tapos ako magbihis. Bago kami umalis, tapos na rin kami mag um, liquidate, ba tawag nito, mag-breakdown ng lahat ng gastos namin ni Britney. So sa lahat ng mga curious na nagtanong, magkano ginastos namin papunta ng uh, Hong Kong to Thailand. So, so far, meron kaming listahan dito. And itong ano namin trip na to ay four months ago na to na nabook. So four months yata in the making, four or five. Basta mga four months yata to before our flight. So nabook siya most probably mga March, April, May, June, July, August, September. May siya na, May, June, July, August, September. Mga May siya na book. And itong booking namin ay from Manila to C D O. Ay, C D O to Manila, Manila to Hong Kong, Hong Kong to Thailand, Thailand to Manila, Manila to C D O. So round trip na siya sa ilang sakay ito. So kasi mahirap sa amin talaga pag nag-flight kami talaga nagbakasyon sa ibang bansa kasi from Mani from C D O pa pupunta pa kami ng Maynila, di ba? So mas mahal mag-stay pa kami doon. So, with the help of Tita Chona, actually guys, si Tita Chona ay libre niya to si Rhea Filingera, si Maring Mar at si Bating kasi sila yung hindi nakasama sa amin sa Singapore trip namin last year. So binigyan sila ng gift ni Tita Chona since birthday ni Tita Chona, mapunta sila ng Hong Kong. And then, sabi ko, sasama sana ako that time kaso wala akong passport kasi nas- naka-hold yung passport ko kasi magpa-process kami ng visa papuntang Europe for our Europe tour na sad to say ay na-scam kami. So yung passport ko ay nandun pa sa promoter namin. And then sila ni Bak ay sila ni Bating ay tawag na to, nakabook na sa uh, ibubook sana sila Hong Kong. Sabi ko sama ako pero gusto ko pumunta ng Thailand talaga. Thailand talaga gusto ko. Sabi nila why not Bang Hong Kong tsaka Thailand. So yun ang ginawa, kinuha nila kasi dapat kasama ako. Nakasali na talaga ako as in dapat. Kaso wala akong passport kaya hindi ma-push through, push through. Ngayon sumama si Ma'am C G para apat sila at si Ma'am C G na experience niya itong Hong Kong, na experience ng Thailand. So apat na sila. So dapat panglima ako. So hindi ako sumama. Tapos biglang dumating yung passport ko, pinadala after nun, basta pinadala siya. So nag-decide ako na sumama. Kaso nandun ako nun sa Dinagat Island, mag, may show ako noon. Tapos dumating yung passport ko, sabi ko sasama na lang ako kasi gusto ko talaga mag-Thailand. Kaso Hong Kong daw sila. Sabi ko sige, di pa ako nakapunta ng Hong Kong. Magkano ang pamasahe? Nasa ano yung pamasahe nila? Nasa twenty thousand lang yata. twenty-one thousand to ha. Ano na lahat na ng flight noon. Tapos after that, siyempre andun sila ni Bakang, si Moments by Jana, si Argiel, tsaka si Britney. Tinanong ko sila gusto ba nila sumama. Eh that time may pera pa ako. Hindi pa ako napapagawa ng swimming pool noon. Sabi ko, sama ko kaya sila no. Pero sabi ko, twenty-one thousand yung pamasahe. Yan yun na lang, ano, tag nito, um, kapoy ko eh. Unsa man, pamasahe na lang natin is, ano na lang, um, Uh, tag dito, ibawas na lang sa mga sweldo nila or hulugan na lang nila. Pumayag naman sila kasi gusto nga nila mag Hong Kong, Thailand, opportunity na rin yun, di ba? Tsaka may mga sahod naman sila monthly, why not hulugan nila tag one thousand, two thousand, three thousand, four thousand, five thousand, basta mga pera sila. So yun yung napag-usapan namin. So nagpabook ko kaagad kay Diday, pinsan ni Jigjag, nagbubook sa amin ng mga ticket. So twenty-one thousand talaga yung babayaran namin na ticket per head. Sa lima kami, so nasa mga one hundred plus. Ngayon, na nabayaran na namin siya, peste, wala pa palang bagahe yon. So nagpabagahe kami ng twenty thousand each per head. twenty thousand, ay twenty thousand, twenty kilos per head. So meron kaming bagahe. And then syempre yung bagahe namin ay hindi lang pwedeng pang Man- C D O to Manila, Manila to Hong Kong, Hong Kong to Bangkok, Bangkok to Manila hanggang sa pauwi. So yung twenty thousand na yun, may bayad, may bayad, may bayad, tag one seven to two thousand, two four, ganun ganun. So inabot kami ng, basta, ang binayaran ko lahat kay Dida is one hundred thirty-one thousand. I-divide mo yun sa five, lima kami. So nasa mga thirty kay three times three times five, fifteen. So hindi siya thirty, nasa mga twenty-five thousand mahigit lang. Sa mga twenty plus, mga mga twenty-five thousand mahigit lang yung balikan namin lahat na pamasahe. Tapos travel tax na, travel tax na one six twenty. So nasa mga thirty thousand din. So ito yung mga resibo ng mga pinag-withdraw ni Britney sa Manila, sa Hong Kong. Yung mga pinanggagastos namin sa Hong Kong, Manila, and ito sa Thailand. So ito, ang binayaran namin sa Holiday Inn ay, eh, siyempre yung hotel namin na iba, yung, yung, yung Marriott Hotel namin ay free yata, free kami ni Tita Chona. Hindi ko alam kung free o papabayaran ba niya ako doon. Basta wala kami binayaran doon for one day. Tapos nagbayad ako sa Holiday Inn nasa worth twenty-two thousand, pero nag-donate naman sila yung mga bakla, yung mga Hong Kong dollar na pinalitan nila. Nag-donate sila, so nabawasan ng eight thousand pesos, so fourteen thousand na lang yung binayaran ko. Tapos, um, na-, nagpapalit din ako ng fifteen thousand pesos para sa pagkain namin tsaka yung pantaxi namin papuntang nagyate kami, inabot ko ng fifteen thousand pesos. And then, um, meron kaming food na in order dun sa seven eleven na nagpanic kami sa convenience store. Yung pagkain namin na um, mga tinapay, mga inabot ng seven thousand pesos, mga ano lang yun ha, mga grocery lang yun ng mga ano, dalawang tubig, tapos mga ano to, mga onigiri, mga rice, rice toppings, mga ganun. Tapos, syempre kumain kami sa Okada ng Jollibee, <laughs> tapos mga gastusin namin, humiram ako kay Argiel ng ten thousand, so hindi ko na pabayaran. ten thousand three hundred lahat na nagastos ko doon sa Manila. And then, rental namin ng van papunta dito, dalawang van yung sinakyan namin kasi sampu yung maleta namin, sampu din kaming mga bakla. So six thousand pesos yung ano niya, yung conversion niya, mga six thousand five hundred at three thousand five hundred dollars times two. Tapos yung hotel dito sa Thailand, ang ang, ang pinag-istihan namin ay nandito kami ngayon sa Um, Hilton Garden. Ang binayaran ko ay nasa eleven thousand baht kasi dalawang room lang yung binayaran ko. six thousand to five thousand kasi yung dalawang room is free ni Tita Chona. Parang ganun yata. Uh, ganun. Kasi sunod lang naman talaga kami doon. Additional lang kami. So ang binayaran niya na hotel talaga ay yung kay Rhea at yung kina Rhea na una talaga. three thousand six hundred five, three thousand six hundred fifty-five sa food sa Thai, yung kinainan namin kanina. Sampu kami kumain, yung food namin ay three thousand six hundred fifty-five. Not bad. Murag parang nadagdagan lang siya ng one thousand dun sa peso. five thousand six hundred yung U S dollar na binigay sa amin. Tapos pinapalitan ko ng peso. Dinagdag ko yun sa pera namin dito. And meron kami tour tomorrow na forty-two thousand five hundred yung gasto namin kasi two thousand five hundred baht per head siya. Pero baka hindi na kami pumunta doon sa sanctuary, yung temple-temple na kahoy ang ano. five hundred kasi yung entrance noon. So bawasan siya, naging two thousand lang siya. two times two equals four. forty thousand na lang siya, nabawasan siya ng two thousand five hundred. Parang tama ba ako doon? So yun, nabawasan siya. Basta, instead na two thousand five hundred baht yung ano nababayaran namin, naging two thousand na lang. two thousand times ten. two times ten, Brett. Ala, twenty lang?
two times ten, twenty.
Hindi. Uh. two thousand baht times, ah, magkano bang baht?
one point seven.
Hmm?
one point seven.
Sabi natin two. O, two thousand baht times two. two times two. Huh?
two times two, four.
two thousand baht times ten lang naman tayo. O, two times ten, twenty thousand lang babayaran natin. Half din na nawala, ah, twenty thousand na nawala. So, yun. Tapos, six thousand going to airport bukas. So, naka-prepare na yun, nakalista na ito, ito yung pamasahe namin, I mean rental namin. two thousand eight hundred taxi ng Hong Kong pala. So, ang total na gastos namin is one hundred thirty thousand. Bukog, uh, two hundred, one hundred thirty thousand eight hundred. Tapos, yung pamasahe namin ay one hundred thirty din. one hundred thirty-one pala binayaran ko kay, kay ano? one hundred thirty-one pala binayaran ko kay Jillian. So, two hundred sixty thousand. Buti na lang. So, inano ko dito, meron na, one hundred, ito lang muna, wala muna yung pamasahe. Ang nagastos ko dito na lista is one hundred thirty thousand. Ito yung bumiyahe na kami. Minus ninety thousand, nakalikom kami ng ninety thousand mga Good Samaritan, may mga nagbigay sa amin. So, forty thousand lang yung gastos ko. Plus six thousand na utang ko, Britney, four thousand six hundred, forty-six thousand eight hundred. Plus one thirty. So, naman sa mga one hundred seventy pala lahat ng gastos kasali yung pamasahe namin. So, kailangan talaga mag-vlog ng mag-vlog para kahit papano ay Mabawi. So ang gastos dito ay nasa one hundred seventy thousand. All in all, dapat uh, two hundred sixty thousand kasi ano pa lang yun ha, akin pa lang yan, lima pa lang kami nun tsaka yung mga kumakain kasi yung pamasahe nila ni Rhea, ni Ma'am C G, ni Bating, at saka ni Maling Mar, iba pa yun, hindi sa akin yun. Kung isasali natin yun, nasa mga three hundred thousand pala, no? Kasi yung sa akin, ano lang. Pero kasi kayo malaki siya, kasi ako lahat dito eh. Kung kanya-kanya kami, maliit lang kasi pamasahe pa lang, twenty, tag twenty thousand kami. twenty sa kanila, o di mababawasan lang yun. Kung twenty lang yung ga-, so kung akin lang yung pamasahe na yun, ang gastos ko, hindi kasali sila ha. Ang gastos dapat is one hundred thirty. Tapos hindi kasali yung pamasahe. one hundred fifty kasi pa, eh, one hundred sixty kasali yung pamasahe ko. thirty, sabi natin thirty thousand yung pamasahe ko balikan. Tapos one hundred thirty yung gastos namin lahat sa mga pagkain. Pero itong one hundred thirty na to, kung i-divide natin sa ten, tag thirteen thousand lang tayo dapat, no? No? Akin na tag thirteen thousand ninyo. No, kung tag thirteen thousand, babayaran na. So, kung tag thirteen thousand tapos pamasahin last twenty-five thousand. Sabihin natin, makakalipad na kayo at makakagastos na kayo ng fifty thousand kasama ng mga hotel-hotel. fifty thousand, balikan na yun Hong Kong to Thailand. Kung kayo lang ha, sarili-sarili ninyo ha. So all in all, nasa, six, nasa fifty to sixty thousand, pwede na kayong lumibot ng Hong Kong at Thailand with hotel na yun at pagkain. Kung patak-patak o sarili-sarili kayo at saka yung ba dapat mga naka, matagal na kayo nag-book. Kasi ito kasi one hundred thirty thousand is sa amin na to lahat eh. So yun lang, na-share ko lang kasi ang dami nagtatanong magkano daw ang gastos. So kayo na bahala mag-divide nun. Basta kayo nang sinabi ko na, na-itemize ko na lahat. <laughs> So mag-ready na kami, sa alis na kami.